Ayun guys, nandito ako sa Wheeltek sa Taytay Rizal na may nagaganap na motomura, mga reposes na motor na bagsak ang presyo. Cash lang nila binebenta ito. May mga damages na rin at may mga issue, pero bagsak presyo, yun naman ang mahalaga. Lalo-lalo na sa mga tight ang budget katulad ko. Marami kayong pagpipilian for as low as 5,000 pesos. Meron pa nga 4,000 ako nakita. Iba-iba ang presyo, depende sa condition ng motor. Iikot ko kayo para makapili kayo ng motor na babagay sa inyo at pasok sa budget natin. Tara! Ayun guys, ulitin ko, hindi to pwede sa masiselan dahil medyo malaki ang kukumpunihin sa mga motor na ito. Pero at least, bagsak presyo katulad nun, no? City 100D. Ayun, 5,000 pesos lang, <laughs> grabe. Ano mo, benta pamigay na yan. May mga pagpipilian naman kayo na mga motor. Ayan, no? May tigpo 14,000, 15,000. Ayun, no? May Raider na maganda pa dito. Ito, maganda pa tong Raider. 40,000.
30,000 ay ibigay, 40 na fixed price. Nagsimula rito.
Ah, ito pala yung dati niyang presyo, 45.
Oo, oh, yan.
So, binaba ng 40. Tinatawaran mo, kuya?
30, ayaw.
30,000?
Oh, ayaw.
Ah, fix na raw.
Oh, fixed daw yan.
Oo. Si kuya pala, siya, ano, tinatry matawaran. Kaya lang, fixed price na raw dito. Ito, 10,000, no? Yung unang SkyDrive.
Kasi,
Kaya lang, basag na yung mga lenses.
gastos ka na ng mahigit.
Ayan, basag na. Pinaka-headlight. Pero 10,000 pesos. Meron din TVS Dash, 16,000. 8,000 pesos. Ito, automatic scooter din. No? 8,000 pesos. TVS Dash. Suzuki SkyDrive, 13,000. Ayan. Odometer reading, 18,254. So, basag din ang ano niya, headlight. Pero 13,000 lang siya. Pero kung hindi naman kayo maselan, eh pwede na. Lalo-lalo na sa katulad ko, tight lang ang budget. Ikot ko pa kayo, ha. Mga ano dito, mga manual, eh, 14,000 lang. TVS Max. Pan-tricycle na yan, oh. Lalagyan mo na lang ng sidecar, oh, ayos to. Medyo maingay lang tayo kasi, ayan, oh, maraming patok na jeep dito. Nasa along the highway lang siya. Yun yung ano eh, palengke ng Taytay Rizal. Lalakarin mo lang to. Okay. Tapos yung doon yung papunta ng Angono. So pag winaze mo yung ano, Wheeltek Taytay, makikita mo na to. Madali ka na makakapunta rito. Silang brand new. Sobrang dami hanggang sa taas yan, no? Pati mga big bike, kompleto to sa Wheeltek. Diba? So ayan, may ito, 5,000 pesos. Mauwi mo na to TVS Neo. So pupunasan mo lang ng konting ano, magic gatas. Mga dalawang drama yan. So kikintab na ulit yan. So ito nga yung big bike nila, 20,000 pesos. Grabe, laki-laki oh. Tignan mo naman yung kaha niya, yung tangke oh. Sobrang laki, Apache. TVS Apache 200 Fi. So matipid na sa gasolina kasi FI na siya eh. 20,000 pesos.
Itong basag yung headlight, 20,000 pesos din. Yamaha Mio M3, ayan oh. Yung 125i, ayan, 18,000 pesos. Ang tinakbo niya ay 23,862. Pero parang tumakbo na siya ng kabilang planeta medyo. Ang appearance niya ay parang pagod na rin. Pero ang mahalaga, 18,000 lang siya. So, hindi ito pwede sa mga maseselan, syempre. Para lang to sa mga katulad kong tight lang ang budget. Pwede nyo to i-consider. Ayan. Ito, 14,000 oh. 14,000. Mukhang okay-okay pa to. TVS Das. TVS Das. 14,000. Mukhang okay-okay siya. Ito yung Bajaj guys oh. 5,000 pesos lang oh. Medyo malaki-laki nga lang i-repair sa kanya. Pero pag may ano kayo, kayo ay mekaniko or may kakilalang mekaniko, pwede nyo rin tong paano sa kanya. Pagawa ng paraan. Ha? Pero 5,000 pesos lang siya para ka lang bumili ng dalawang gulong. Ayun ang mga manual natin, lalaki oh. Pang action star oh. At ito nga yung ano, Honda Click 150i. Ayan. Ito yung unang version, ito yung una ko motor eh. 25,000 lang Honda Click. Tapos katabi niya may SkyDrive, 15,000. Puro cash lang to guys ha. Walang installment dito sa mga nakalatag ditong repo. Puro cash lang daw sila dito. Para lang to sa mga hindi masiselan. May mga maalikabok na, may mga missing parts. May mga basag na lenses pero bagsak presyo pa rin talaga. Yun ang importante. Ako sa akin okay ito eh. Total, hindi naman ako ganun kaselan. Ito may makinis-kinis pang konti. 15,000 naman to, magenta ang kulay. Dati siyang 28 yata eh. 28,000 pero ngayon 15,000 na lang. Sa mga kagaya ko na hindi naman ganun kaselan at magagawa naman paraan, swak sa akin to eh. Pero dapat marunong kayo tumansya rin syempre.